I am Abigail Espineda, nagpapakatatag kahit na may naiwang puwang sa puso sa pagkawala ng isa sa pinakamalaking inspirasyon ko sa buhay.
Mahiyain, pero teacher. I started to believe in my own ideas, natutong pagkatiwalaan ang sarili para sa iba pang Romar sa mundo.
Natutong mabuhay mag-isa simula nung bata pa, kahit walang ama at malayong ina, nagpakatatag para sa pangarap.
Tamad at walang pag-asa ang tingin noon ng karamihan, pati sa sarili na wala ng kumpiyansa. Hanggang sa nahanap ko ang bagay na magpapasaya sa pusong gustong matuto at lumago.
Kami ay mga
Edukampyon.
At ito ang
Aming kwentong matatag.
I'm a model student growing up, pero hindi ako katulad ng ibang mga estudyante, ng mga excellent students na todo review ng umaga at gabi. Ang philosophy ko nung ako'y estudyante, basta makinig ako kapag nandyan ang teacher at during lessons, ay makaka- makakasagot ako kapag quizzes and examinations. Thankfully, that technique ay nagbunga ng maganda. So I was a consistent honor in elementary and I gradu- graduated um, high school ng valedictorian.
Tamad akong estudyante simula elementary and high school. Lagi akong bagsak sa klase, hindi ko natatapos yung modules. Lagi akong late magpasa ng mga assignment. Lagi akong napapagalitan, napapalabas ng classroom. And lagi akong pinagsa-summer class. And naging sobrang laking sakit ako ng ulo ng magulang ko. Favorite subject, usual P E. P E, P E, arts, music, yun lang laging pumapasa sa mga subjects ko.
I love math. Bata pa lang ako, mahilig na ako sa numbers and pag-solve ng puzzles. Nung tumuntong ako ng college or magka-college ako, gusto kong maging engineer eh, or accountant. But nung mag-e-enroll na ako ng, account, ng engineering sa isang university, C E U offered me a scholarship. Scholarship na ang kailangan ay take up yung um, course na magkakaroon ng licensure examination. So the choices were health science and education. As takot sa dugo, <laughs> I didn't take the um, health science strand, but took education. So, nung mga una, parang talagang hindi ko maisip na ako ay magti-teacher. Pero, Nung mga second year, third year, fourth year na na-involve na ako sa community outreach ng education, doon na nagsimula yung pagmamahal ko sa education. Ito ako ngayon, I am the principal of Centro Escolar Integrated School, and my heart is beating for this teaching profession.
Nung bata ako, lagi akong kasama sa office ng dad ko tuwing Saturday, Sunday, which is, uh, involves machineries. And ang negosyo kasi niya is ano eh, industrial hardware. So minsan may mga dinadalang stocks na hindi pa assembled. Then una, tumutulong lang ako mag-assemble ng mga water pumps, ganun. Hanggang sa ako na yung hinahayaan niya mag-assemble. Tapos yun yung naging parang bonding time na rin namin na habang ginagawa niya yung mga work niya, mga resibo, ganun, ako na yung nag-a-assemble ng mga stocks na i-deliver sa mga customers. Nung nag-high school is nadala ko na yung ano, pagbubutingting sa buhay ko. Noon is sobrang hate na hate ko yung science, math, and anything na nag-i-involves yung let numbers na nagkakaroon ng letters, ganyan. Nung, nung brief sa amin yung STEAM, sabi ko sa sarili ko parang mas close to sa kung sino ko, kung ano yung gusto kong gawin someday. Kaya nagustuhan ko siya. Nagkaroon ako ng interest. Sa math and science, puro computations. So, sa point of view ko nun is hindi mo nakikita yung kinocompute mo, kaya siya nagmumukhang mahirap, di mo maintindihan, or naguguluhan ka. Then, nung nagka-robotics is sama-sama na lahat eh. So, pag nagko-compute ka, mas nakikita mo kung ano yung kinocompute mo or sinosolve mo na problem. So, mas mabilis mo siyang naiintindihan. And nung na-discover ko yun, mas gusto ko na laging pumasok sa school. Mas gusto ko nang matuto.
Si Allen, oo, napakagaling nun. Siya yung builder ng aming grupo nung nagko-compete pa kami sa Robothon. So yung Robothon is a competition wherein lahat ng mga estudyante sa iba't ibang schools magko-compete uh, para sa uh, pag-create ng robot at pag-program ng robot to perform specific tasks po. So dahil sa Robothon, na napapractice namin yung skill sets namin sa STEAM. So yung STEAM is uh, Science, Technology, Engineering, Mathematics, and Arts. So ayun, patigasan talaga ng skill sets. Kung napakagaling mong sa STEAM, ibig sabihin, magpe-perform ka well sa robotics po. Si Allen, siya yung nag, uh, gumagawa ng paraan para uh, ma-build yung robot ng maayos.
So ako naman ay programmer ng team. So ako lagi yung nagpapagalaw ng robot, ako yung nag-uutos sa robot kung ano gagawin. Then si Romar, siya ang pinaka-mastermind ng team, siya ang pinaka-leader namin. So bali siya yung critical thinker namin, strategic thinker, and siya yung nag-e-elaborate sa amin mas lalo kung ano ang kailangan gawin namin sa competition.
Ako po si Romar, yung pangatlong miyembro ni Allen at Josh. We used to compete here and abroad for Robothon. Ang pinaka-forte ko, I guess, is understanding and designing how to put or use things together to complete certain missions or objectives. I love sciences, physics to be exact. I want to know how and why things work and function. Kaya madalas kapag may binubuo, ang laging naiisip ko is how to put it together to function perfectly, as efficiently, and as consistently as possible. Kaya po, siguro nag-complement kami nila Allen at Josh.
Bata pa lang ako, independent na ako. Since grade six pa lang po ako, uh, mag-isa na po akong tumitira dito sa Manila. Uh, si mama po ay single mom na nag-work po sa DepEd sa Pangasinan. Kaya most of the time dito sa Manila ay ako lang po talaga yung nakatira. Si mami po, uuwi lang po siya once in a while. Uh, siguro twice, twice a month, ganun po. Then, if ever nagka-problem po ako, like may emergency or nagkasakit po ako, uh, it's either ako po lang mag-aaral, mag-aalaga sa sarili ko or pupunta po ako kay Allen para manghingi ng tulong. Magluluto po ako ng pagkain tuwing umaga for my breakfast. Then papasok ako sa school. Then, uh, doon na rin po ako magla-lunch. Then, uh, afternoon, uuwi na rin po after class. Then, aral po. Ganun. Then, uh, tutulog. <laughs> Lahat po yun on, on my own.
Ako, I grew up with my parents, kaya naging malaki ang impluwensya nila on why I decided to become an educator. Nakakatawa nga kasi uh, sobrang mahiyain po talaga ako. Eh, every day, teachers are tasked to talk to a number of people and engage with their students na hindi naging madali para sa akin. Pero tulad ng physics, kung saan lahat ng phenomenon ay may dahilan, I guess what keeps me going and helps me hone my confidence kahit hindi siya madali para sa akin ay yung, yung why ko.
Yung goal ko, I want my students to love physics and understand that physics is a lens that allows us to see the world in a new and more beautiful perspective, which I believe na will help them foster their curiosity, innovativeness, and critical thinking.
Bukod po sa purpose, ah, yung alam mo na may talent ka or yung tamang skill sets, yun po yung pinaka nag-build ng confidence para sa akin. One time, ah, nag-compete po kami sa Vietnam.
Pagpasok namin, nakita, na, nakita namin kagad kung ano yung laptop na gagamitin namin. Sabi, maganda daw, ganun. Pero ang maganda yung sa, sa ibang team, sa ibang countries.
Yung laptops na issued sa ibang representative ng ibang ng ibang countries ay Alienware na. Bale, pang-gaming na siya. Tapos, ang issued naman sa amin is yung parang pang-basic office lang na laptop.
Sobrang low specs, mabagal, tapos natatanggal pa yung keyboard, hindi gumagana yung ibang U S B ports. Naisip ko nga nun eh, porket ba Pinoy kami eh, ganyan yung papagamit sa amin.
Pero, uh, naniniwala kami na hindi naman yung gamit yung magiging determinant if we'll win or not. It is our skill sets.
It is our chemistry as a team.
And true enough, dahil dun sa skill sets namin, tsaka dahil sa galing na rin namin, ah, natapos namin in first try yung, ah, pinapagawa sa amin sa competition. Siguro thirty minutes pa lang po nung competition, nagte-test na po kami. Then, first test din po namin, ah, na-perfect na po namin agad. Yung pagtayo namin, parang kinakabahan pa lang kami. Kasi ba, nagtataka kami, bakit, bakit kami unang tumayo? Parang napa, nung mga gamit nila sobrang high-end. So, so syempre, ah, matik na sila dapat yung mauna, tapos sila dapat yung mga magagaling. Pero in the end, ah, dahil kahit outdated pa yung gamit namin, ah, nasa, nasa skill sets talaga yun at nasa galing ng tao kung paano ka magper-perform sa competition yun.
Yung mga competition na yon, it led me to understand na okay pala to trust my own ideas. It helped me gain confidence kasi okay naman pala. Tama naman pala ang mga naiisip namin kasi it showed results and it helped us win. Mas pinatatag at pinatibay ng mga competition na yon ang aking kumpiyansa sa sarili.
I never felt alone because I had Romar, I have Allen, I have STEAM, and I have robotics po. So yung routine ng fighting and winning became a sweet companion to me that made me feel strong po.
I took up engineering in college and nagulat ako na meron pang mas magagaling. So, nakaka-intimidate ang college life. Then, thesis time na. Iba na yung kagrupo ko dito. Hindi na sila Josh and Romar. So, eto na yung part na malaki na yung gagastusin sa mga projects and, and et cetera. Then, yung mga kagrupo ko, nagkanya-kanyang sideline na. Yung iba, nag-Food Panda. Ako, nag-focus ako sa pag-sideline sa paggawa ng motorsiklo. Yung project namin is to help food delivery riders na ma-deliver nila ng maayos yung food. Kasi alam naman natin dito sa Pilipinas is inconsistent ang kalsada ng natin. And maraming obstacle, obstruction na hindi natin inaasahan. Dumating yung point na bigla na lang kaming tinawagan na meron kaming award bago kami graduate. Then, nabigyan pa kami ulit ng isa pang award. Up until now, na nagtatrabaho na ako as research de- and development sa isang company, is nabibigyan pa ako ng award. Sayang lang kasi hindi na naabutan ng tatay ko yung mga plaque ko.
My father died in twenty twenty-one during COVID, the second wave of COVID. Nag-quarantine kami, kaming family. So with that, nagka, nagkahawahan. We're managing his symptoms. Then one day, um, bigla na lang siyang nag-complain na hindi na siya makahinga. So we tried to use the oxygen available, pero hindi, hindi pa rin talaga ganun kaganda yung kalagayan niya. Then, sinugod siya sa ospital. After ilang days, tumatawag sa akin yung mother ko. Every, every day, tumatawag sa akin yung mother ko to consult regarding the medicines, mga ganyan na kailangan ni tatay. But June twenty-nine, tumawag siya to ask kung susundin ba <laughs> namin yung doktor na siya ay tutubuhan at ilalagay sa I C U. So, as the eldest, I have to make a decision or recommendation sa nanay ko kasi syempre, sa kanya pa rin yung final decision. Sabi ko sa kanya, kung iyon yung makakabuti, why not? Then, nung time na yun, nilagyan siya ng tubo. Tumawag uli sa akin nanay ko, awang-awa siya kasi nakikita niya na parang, para siyang baboy na tinutubuhan. Pero after that, I C U, ilang hours lang, tumatawag uli mother ko to say na Kailangan na naming magpaalam kasi the doctor said hindi, hindi na niya kakayanin. So after the call, after minutes lang after the call, we received the news na is no longer with us. So imagine, lumabas siya na nakakalakad siya sa bahay kasi pinipilit niyang maging malakas. Pag uwi niya, abo na siya. So that time, I was, um, assigned to be the principal of C I S. I'm in the midst of preparing for the graduation rites na hindi ko na na-attendan kasi yun yung time na after the day na namatay ng tatay ko. ten years of his life, nagtrabaho siya sa Qatar to provide for the family para sa high school and college. Kahit may scholarship, syempre yung kapatid ko, college na din, and a lot of things na kailangan. Nung namatay siya, nung time na yon, naisip ko na hindi, hindi niya na mararanasan lahat ng pwede kong ibigay sa kanya. So, yun ang pinanghihinayangan ko. Pero sabi nga nila, mabait siya, kaya kinuha siya kaagad.
Nung graduation day is wala akong kasamang parent. Ako lang mag-isa kasi critical ang condition ng dad ko sa hospital and sabi ko sa kanila, samahan na lang yung dad ko. After my dad died is nagkaroon pa kami ulit ng isa pang award, which is yung W I P O Award na, international award siya. And sayang lang kasi di niya nakita. Sabi ng dad ko dati is, kung tamad ka, gawin mo na kagad para wala ka nang gagawin na mga kailangan mo gawin, pahinga ka na lang. Pwede ka nang humilit, humilata and anything na gusto mong gawin. I want to tell my dad na I have already accomplished something more than I expected dahil sa mga advice niya.
Ang pagiging matatag para sa akin ay ang pagtingin sa bagay na meron ka na, imbis na hinahanap mo pa ang mga bagay na wala ka. By doing so, you will find the will to push forward in your life, to pursue your career, and, and to strive more for your passion. Wala man akong kinalakihan na ama, malayo man ang aking ina, I know that I was loved.
Resilience for me is about pushing forward kahit gusto kong magtago na lang. Kasi if I want to achieve my goals, I need to improve and do things outside my comfort zone.
Ang pagiging matatag para sa akin ay ang pagkakaroon ng pag-asa at lakas na itaguyod ang laban para sa sarili. Nagsimula ako nang hindi ko alam kung saan ako tutungo o anong landas na tatahakin ko. Nung bata ako, inisip ko lang na magtatapos ako.
Kasi no choice ako. Pero ngayon, nagtapos ako na may mga awards. And up until now, I still receive awards kasi hindi ako sumuko. Kaya ang pagiging matatag para sa akin ay ang pagkakaroon ng pag-asa.
Hindi lang pagiging malakas ang pagiging matatag. Hindi lang pagiging matiisin ang pagiging matatag. I think it's having the fire within you to push forward, to be better, to thrive, no matter where life takes you.
Tiwala.
Kumpiyansa sa sarili.
Pag-asa.
At ang pagtayo sa anumang hamon, sa edukasyon man o sa buhay.
Yan ang kwentong,
Edukampyon, ang
Ang kwentong
kwentong matatag ko.
kwentong matatag ko.
matatag ko.